Aries, sa ilalim ng mahinahong galaw na bigay ng kalikasan, ang Aries ay tahimik ngunit matalim ang pag-iisip at malalim ang pagtanaw sa mga pangyayari sa paligid. Mas pinahahalagahan nila ang makabuluhang usapan, kaysa sa mga walang saysay na pakikipagkwentuhan. Hindi sila madaling matangay ng agos, o maimpluwensyahan ng iba, at may matibay silang paninindigan sa kanilang mga prinsipyo. Sa trabaho, maingat sila sa bawat kilos at iniisip muna ang bawat hakbang bago kumilos. Pinipili nilang maging praktikal, lalo na sa mga desisyong kailangang gawin sa ilalim ng matinding pressure. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, sa ilalim ng banayad na galaw ng kalikasan, ang Taurus ay nagpapakita ng mapayapang ugali at malalim na pag-unawa sa mga bagay-bagay. Mahalaga sa kanila ang katahimikan at kapanatagan, kaya't iniiwasan nila ang anumang uri ng gulo o kaguluhan. Sa usapin ng pera, likas silang maingat, ngunit hindi maramo lalo na kung para sa kapakanan ng pamilya. Marunong silang makiramdam, at hindi padalos-dalos sa pakikitungo sa ibang tao. Sa trabaho, mas pinipili nilang magtrabaho ng mag-isa, upang mas mapagtutuunan ng pansin ang mga detalye at tapusin ang mga gawain ng maayos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, sa ilalim ng mapanuring galaw ng kalikasan, ang Gemini ay likas na masinop sa salita at kilos. Marunong silang timplahin ang mga pangyayari sa paligid at madalas inuuna ang lohika kaysa damdamin. Hindi sila nagpapadala sa mga mapanlinlang na pangyayari at marunong pumili ng kausap. Sa trabaho, binibigyang halaga nila ang kaayusan at tamang sistema, at hindi sila kumikilos kung walang malinaw na direksyon. Sa pamilya, inuuna nila ang kapakanan ng mga mahal sa buhay at laging handang tumulong kapag kinakailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer, sa ilalim ng malalim na galaw ng kalikasan, ang Cancer ay kilala sa kanilang matatag na kalooban at mapagmatsyag na damdamin. Hindi sila basta-basta nagtitiwala, at marunong silang sumuri ng mga tao at sitwasyon. May likas silang kakayahan na manatiling matatag kahit sa harap ng mahirap na sitwasyon. Sa trabaho, nakatutok sila sa layunin at hindi nagpapadala sa mga sagabal. Gusto nila ng malinaw na takbo ng gawain at ayaw sa mga bagay na maaaring makasira ng konsentrasyon. Ang kanilang disiplina at determinasyon ay sandata para sa tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, sa ilalim ng matatag na galaw ng kalikasan, ang Leo ay nagpapakita ng lakas ng loob at malinaw na direksyon sa buhay. Hindi sila basta nagpapadala sa mga usaping walang kabuluhan at mas gusto nilang manatili sa mga gawain na may kabuluhan. Sa trabaho, masigasig sila at pinaninindigan ang bawat salitang binitiwan. Marunong silang magplano, mag-ipon, at gamitin ng tama ang pinaghirapan. Sa tahanan, likas silang maalaga at inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay. Ang kanilang sigasig ay nagbibigay liwanag sa mga taong kanilang pinangangalagaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, sa ilalim ng maingat na galaw ng kalikasan, ang Virgo ay kilala sa kanilang pagiging masipag, matyaga, at may paninindigan. Hindi sila basta sumusuko sa hamon at laging may handang tugon sa anumang problema. Sa pananalapi, sila'y maingat ngunit hindi maramo, lalo na kung ang layunin ay para sa kapakanan ng pamilya. Sa trabaho, laging sinusunod nila ang tamang proseso, at pinipili nilang kumilos ng mahinahon ngunit epektibo. Ang kanilang pagkamasinop at kahusayan ay nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa anumang kanilang ginagawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa ilalim ng mahinahong galaw ng kalikasan ay nagpapakita ng likas na kabaitan at kahusayan sa pakikitungo sa kapwa.
Mahalaga sa kanila ang pagkakabalanse ng damdamin at paggalang sa damdamin ng iba. Ngayong araw, mas lalong magiging bukas ang kanilang isipan sa pakikinig at pag-unawa sa mga taong dumadaan sa pagsubok. Sa usapan ng pamilya, maibubunyag ang isang mensaheng matagal ng tinatago, at ikaw ang magiging tulay sa pagkakaayos. Ang kalikasan ay tila nagbibigay sa iyo ng kakayahang maging tagapamagitan ng kapayapaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio, sa ilalim ng makapangyarihang ihip ng kalikasan, ay naglalabas ng likas na tapang at pagkakaroon ng matibay na prinsipyo. Ngayong araw, mas uusbong ang iyong pagiging determinado at malalim sa pag-unawa ng mga sitwasyon. Hindi mo basta tinatanggap ang mga bagay sa ibabaw lamang, mas gusto mong alamin ang pinakaugat. Sa pakikitungo sa pera o negosyo, may darating na oportunidad na kailangan mong timbangin ng maigi. Gamitin ang likas mong kakayahan sa pagsusuri at pagbasa sa mga tao, at kakampi mo ang kalikasan sa paggawa ng mahahalagang desisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa ilalim ng masiglang galaw ng kalikasan ay nagdadala ng lakas ng loob, kasiglahan, at malawak na pananaw. Ngayong araw, mas lalong mapapalalim ang iyong kagustuhang matuto at magbahagi ng kaalaman. Maaari kang mahikayat na tumulong sa isang kaibigan o kapamilya sa pamamagitan ng pagbibigay ng payo mula sa sariling karanasan. Sa usaping kalusugan, mas magiging aktibo ka sa paghahanap ng mga paraan para mapanatili ang sigla ng katawan. Ang kalikasan ay tila nagtutulak sa iyo ngayon na yakapin ang mas makulay at malusog na pamumuhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn, sa ilalim ng matatag na gabay ng kalikasan, ay nagpapakita ng dedikasyon at tahimik na lakas. Ngayong araw, lalabas ang iyong likas na pagiging matatag sa panahon ng kaguluhan.
Sa trabaho o kabuhayan, makikita ang iyong kahusayan sa pagpaplano at pagsunod sa mga gawain. Maging maingat lamang sa labis na pagiging seryoso, may mga pagkakataong kailangan ding bigyan ng espasyo ang sarili para huminga. Ang kalikasan ay nagpapahiwatig na may magandang dulot ang pagbagal paminsan-minsan upang mas mapagtuunan mo ang mas mahalagang bagay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius, sa ilalim ng mapaglarong daloy ng kalikasan, ay nagbibigay ng kakaibang lakas ng kaisipan at pagkamalikhain. Ngayong araw, ang iyong galing sa paghahanap ng bagong ideya ay mas magliliwanag. Huwag mong baliwalain ang isang biglaang ideya o mungkahi, maaaring ito ang maging susi sa isang malaking pagbabago. Sa pakikitungo sa ibang tao, magiging madali para sa iyo na makuha ang tiwala ng iba dahil sa iyong tapat na hangarin at bukas na isipan. Binubuksan ng kalikasan ang pinto para sa mga koneksyong magdadala ng panibagong direksyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa ilalim ng tahimik na galaw ng kalikasan ay kumakatawan sa malalim na pag-unawa at pag-aalaga. Ngayong araw, mas lalong lalakas ang iyong likas na malasakit, lalo na sa mga taong nangangailangan ng kalinga o pangunawa. Maaaring may dumulog sa iyo para humingi ng payo, at ikaw ang magiging tinig ng kapanatagan. Sa iyong personal na buhay, isang simpleng kilos ng kabutihan ang magbubukas ng bagong pag-asa. Pinapahiwatig ng kalikasan na sa gitna ng katahimikan, nandoon ang tunay na lakas ng iyong pagkatao. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.